Iniulat ni DPWH Regional Office 3 Director Roseller A. Tolentino kay DPWH Secretary Manuel M. Bonoan na natapos na ng DPWH Nueva Ecija District Engineering Office o DEO ang mga proyekto na may pinagsamang halaga na 34.55 million pesos. Ang natapos na mga proyekto sa bayan ng Aliaga ay isang 2-lane road na may sukat na 555 metro sa Barangay Macabucod, kung saan nasa humigit kumulang 200 hanggang 500 ang mabibinipisyuhan ng nasabing kalsada. Sa gawin naman ng Carranglan at San Jose City, ang DPWH ay nagtayo ng isang single-story school building. Bawat isa ay may apat na silid-aralan sa Carranglan Central School at Santo Tomas Elementary School. Nagtayo rin ang DPWH ng dalawang single-story school building na may dalawang silid-aralan bawat isa sa Pandalla Elementary School at San Andres Elementary School sa Science City of Muñoz. Ang lahat ng mga gusali ng paaralan na natapos ay may mga palikuran, washing area, mga koridor, mga gutter at mga rampa ng mga taong may kapansanan o PWD na may mga handrail. Isa na namang Cabanatueño ang nagbigay ng karangalan sa lungsod. Ito ay matapos mangunang isang Cabanatueña sa katatapos na July 2024 Licensure Examination for Criminologist. Si Miss Alisa Eliana Bautista ng Barangay Bakod Bayan, Cabanatuan City ay isa sa mahigit 11,000 kumuha at pumasa ng pagsusulit kung saan siya ay top 1 na nagkamit ng 92.10% rating. Malugod namang ipinaaabot ng Cabanatuan City Local Youth Development Office kasama ang pamahalaang lungsod ng Cabanatuan sa pamumuno ni Mayor Myca Elizabeth R. Vergara, Presiding Officer Julio Cesar J. Vergara, 3rd District Congressman Rosana Ria Vergara at Community Affairs Cabanatuan Head Sir Mico Vergara ang kanilang pagbati. Ang katulad ni Miss Bautista ay nagsisilbing inspirasyon ng kabataan at nagbibigay karangalan sa kanyang pamilya at komunidad. Batay sa ulat, inianunsyo ng Professional Regulation Commission o PRC na 11,121 sa 22,539 ang nakapasa sa Licensure Examination for Criminologists na ibinigay ng Board of Criminology noong July 2024 sa 22 testing centers sa buong Pilipinas.
Himas rehas ngayon ang isang guro matapos maaresto dahil na rin sa panunutok ng baril sa kanyang kasamahan na nangyari sa Mabini Road, Magsaysay Sur, Cabanatuan City. Kinilala ang suspek na isang 56 anyos na college professor na residente ng Unit 1, Jim June Apartment, Tandang Sora Street, Barangay Magsaysay Sur sa nasabing lugar. Binitbit ng pulisya ang suspek sa himpilan dahil nga sa gun-toting incident ganap na alas 5:30 ng hapon. Ayon sa ulat, pinagbantaan umano ng suspek ang biktima na babarilin gamit ang kanyang caliber 9mm pistol. Nang hingan ng lisensya ang suspek, wala itong maipakitang permit to carry firearm outside residence. Bagkus ang ipinalag lamang ay ang firearm registration card at license to own and possess firearm card. Nakuha sa suspek ang kanyang caliber 9mm pistol na kargado ng 8 bala at sasampahan na ng kaukulang kaso sa piskalya na kasalukuyang nasa kustodiya ng Cabanatuan PNP.